So, ayun, shout out sa mga bat. Ayan yung entrance lang, no? At ito yung Block 29. So, ito ay 30. Ang hinahanap natin ay, tingnan natin. So, ayan, hanap natin ay ano ba? Tingnan natin to. Dami kasi nito eh. Ha? Wait lang. 38. Yung 25 na ano na natin kanina. 38, 40, 70. Okay, so 79. Durog na yung papel natin. <laughs> So, pupunta tayo doon. Ito 30, ito 32. So, hanapin natin yon kung saan na yung <laughs> 30. Teka, may 30 ba tayo? Double check ko nga. Ay, ay, ay. Meron ba tayo nakakwentuhan doon? Yung mga nagtitinda na ano, sila kuya. Shout out kila kuya. Nagtitinda ng mga gamit sa bahay. So, shout out to sa kanila. At 38. So ito 30 na to. So 38, after 38, 40 na. So ito 31. So dito na lang tayo sa kaliwa, siga tayo. Wala pa namang <laughs> sasakyan. Dahan-dahan lang para makita natin. O, ito 31. So kabila niyan 31. So susunod niyan 32. Okay? So yung mga nakikita nyong drum sa labas, ito 32, ayun 33 na. Istakan nila ng tubig yan, 33. So dito sa kabila, ayan 33 din to. So ito malamang ay 34 yung sa kabila na to. At kung 34 yan, ang orientation niya, 34. Okay, ito 35. 35 to ha. So 35, ito yung 36. So ang sarap ng kain bata at akala ko may <laughs> narinig ko na kasi may bata. Wala pa pala. 36 na, no? Ito ay 37. So 37, 37, oh, may narilocate na dito sa 37. At susunod niyan, itong 37, ito na yung ina-assume natin na Block 38. Ayan, inisa-isa na natin. At paparada na tayo. Wait lang. So ayan. Assuming natin ito yung bilang ko na Block 38. Itong lugar na to. Itong bahay pala na to. At yun oh, galing doon. Sa pinanggalingan natin kanina. No? Kasi 33, 34, 35, 36, 37, at ito yung bilang ko na 38. Wala hong development pa. So although may tiles na, halos finished product na siya, kulang na lang bintana, and then pintura, at siyempre kung lalagyan nilang kisame, kisame, and then mga wiring. So ito na lang yung kulang dito sa pabahay. At the same time, yun din, siguro tubig, di natin alam kasi yung mga na-relocate na dito, wala pang tubig, may mga nagsusupply pa lang sa kanila. So ito yung mga bahay. Ito yung ina-assume lang natin. So itong kabila na to, ina-assume natin to na, tawag dito, Block 37. Ah, hindi, may na-relocate pala doon. Punta natin, tanong natin kung anong block. Tingnan natin. Ha? Tingnan natin kasi kung Block 30, 37 yun, so 100% 38 ito. Wala nang duda. So after pa noon, Block 40 naman. Sama lang kayo, ha. Sama lang kayo sa ating update dito sa Naic View. At yun, dumadami na nga ho nagre-request sa atin na kung pwedeng mapasyalan yung possible na bahay nila. At yun na nga dito, may aso lang nga. Ayun dito <laughs> sila kuya. Ito natin. Kuya, magandang hapon po. Kuya, pwede magtanong, anong block po dito, kuya? Ayun, 37. So, kasama ko kayo, kuya, sa video ka. So, sakto. Kung ito 37, yung kabila nga ay 38 kasi may mga na-relocate na ho dito. So, ayon kila kuya, na nalipat na ho dito, ito ay Block 37. So, success! <laughs> Parang tulo pa yung ano natin, <laughs> laway natin. So, success at yun, so, may nalipat ito, 37, at yung 38 na nga yun. So, wala pang nangyayari. Eh, naka-first coating yan, although ayos na yung bahay, kunting ano na lang, development, kung lalagyan ng kisame nga, ayan. Ayan, ayan siya. So, hindi yun natin mapipinpoint yung, saan na ba yun? 38, naku. Labo-labo tayo nito, ah. Yun, 38, lot 26. Naku, ayun pala to kay, sorry, kay, shoutout kay Sir Albert. Kay Sir Albert lang, no? So, shoutout ho sa inyo. So, yun, pasensya na kayo kung hindi ko na ano yung ni-request ho ninyo agad-agad kasi parang ang sagot ko rin ata doon, saan po ba Naic View? Ito, assume ko lang kasi parang nakakomento kayo sa vlog natin sa Naic View, kaya na-assume ko na sa Naic View din yung possible na pinahanap po ninyo yung Block 38, Lot 26. So, itong kabila ho kasi na to ay Block 37, according ho doon sa mga na-relocate na, yung mga residente na nandiyan na. So, kaya ang ano ko, itong katapat nito, itong kabila na to ay Block 38. Yun nga lang po, hindi ho natin mapipinpoint yung 26 kasi gagawin, aayusin pa lang, no? Di-develop pa rin. Ganyan pa rin yung itsura niya. So, yun lang. So, pagpasensya nyo na, Sir Albert, no? Kung medyo natagalan, kung hindi ko po kagad kayo na ano yung request ninyo. At yun nga, inassume ko na lang po ito kasi hindi naman po ninyo nailagay kung sa Naic View po ba, sa Parkstone po ba, sa Hyacinth po ba, sa Christoph po ba, sa St. Mary Magdalene po ba, yung request ho ninyo na mapasyalan ho natin yung possible na maging bahay ho ninyo. At yung Block 40, no, Lot 25 naman, Sir Albert, kung sa Naic View po yung sinasabi ninyo o magiging possible na bahay po ninyo. So ito yun, kung ito po yung Block 38 na, pupuntahan ho natin yung Block 40. Dito sa Naic View po ito. Kasi tiningnan ko yung comment nyo, parang nasa video natin na ang topic ko natin ay sa Naic View. Okay, so ito po, itong dalawa to kasi kabilaan yung isang block. So, ibig sabihin magkatalikuran, isang block po yun. Kung 38 to yan, kabila na to, 38 din po ito. So yung kabila na yun, ayun na po yung 39. So ayan. So ito, 38 pa rin ito, wala pang ginagawa. Although ito, o maliban dito sa isa, may pinto na. No? At may mga, tawag dito, may mga jalousie na. Kikita ninyo. Ayan, oh. At may mga kwarto na rin pala ito dito. Ah, may kisame na rin, no? So, oh, inaayos na rin pala dito. Nakita nyo, may kisame na, oh. Dito sa Block 38. So, ina-assume lang natin na 38 to kasi 37 yung napagtanungan natin to doon. Kanina sa kabila. So, siyempre, marami pang kulang, inidoro, faucet, shower, wala pa. At the same time, ayun, may mga kuryente na rin na ginagawa sila at yun, nilalagyan na nila ng kisame. May kisame na. Ito po yung likod ng Block 38 naman. So ito yung kabilang side ng Block 38, no? Na possible na Block 38 talaga. So ina-assume lang ho natin to kasi nga yun, yung napagtanungan natin kanina na residente na na-relocate na ay Block 37 daw sila. So ayan, katulad nito, may mga pinto na, nakasarado na. At hindi rin natin mapipinpoint yung lot kasi nga wala. Wala pang nakalagay na lot in block. Kahit, kasi makikita na natin sana yan yung sa parang fuse box na kulay orange sa kuryente. Ani minsan nilalagay kasi doon ng mga electrician yung block, no? Ng isang bahay. Kaya na-identify na kaagad natin. So kung ito ay Block 38, ito po ang Block 39 katapat. So yung kabilang side ng Block 38, yung isang halira ay, ayan, ayos na.
Okay, so kung 39 to, Sir Albert, malamang yung sumunod na yun, yun po yung Block 40, no? Block 40 po yun. So, bali isa pagitan, no? Nung sa 38, tapos 39, and then sunod 40 na po. Ito po siya. Ito yung possible, no? Na Block 40, itong bahay na to. At doon ho tayo nanggaling sa kabila. Ayun doon. Doon, ayan oh. Yun ho, doon yung entrance. No? So papunta ho tayo dito sa loob pa diretso doon. So yun doon, dead end na. Ayan, kung nakikita nyo yan. Kakanan na ho kayo dito pagdating yung crossing na yan, kakanan na ho kayo doon pagdating ho sa dulo, marami po hong kabahayan po doon. Okay? So ito yung possible na Block 40. So yun nga ho, dito sa Block 40, wala ho talaga. Ganyan po rin ho yung mga bahay nila. So as is. So tingin ho ninyo. So yun, naka-masilya pa lang siya. Naka first coating ng masilya yung bahay. At wala hong ano pa. Pero may tiles na. Naka-tiles na yung bahay. Pero yun nga, naka-masilya pa lang siya. Kaya makikita nyo yung pagkakapintura, yun, no? Hindi pa to pintura, masilya, no? So ito yung lugar. Dito tayo, subukan natin lumusot dito sa kabila. Okay, so yun, Sir Albert, tingnan natin dito sa kabila kung ginawa na dito sa may Block 40. So sir, assuming ko lang po ito kasi doon sa comment ninyo kasi hindi nakalagay kung saan po eh. So ganun pa din yung itsura. Excuse. At yun. So okay na tayo doon sa request ni Sir Albert kung sana ito nga yun sa Naic View nga yung Block 38 at Block 40, no? 26, lot 26 at lot 25. Hindi ho natin pa ma-identify kasi wala pa hong nakalagay ho yan. Ayan ho. So, inaayos pa lang po nila. Yun, Sir Albert, no? Shout out to sa inyo. Okay, ngayon, hanap naman natin yung 70, 75, 79. Puntahan na natin, tuloy na natin to. So, ayan, kung 40 ito dito, so ito ay 41, 42. According doon sa last time na nakausap natin, so after nung bahay na to, Kung ang orientation mag-start doon, kung 42 ito, mag-start doon sa unahang bahay doon yan doon, sa bahay na yun doon, no? Sa dulo, sa may entrance nung papunta dito sa Naic View, 42. So kung 42 yung last dito na block, susunod doon ay 43, no? Tapos 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Nakita natin yung sa likod nito, nandoon yung block 60, no? At dito, pagdating natin dito sa dulo, naiko. <laughs> Nakita na natin dito yung block 70. Double check natin. Block 74. So ito ay block 74. So nakita na natin to, block 74 po ito. At ito yung lugar niya. Diba? So dulo na ito nung Naic View. Pag galing doon sa entrance, dulo na po ito dito. At yun, papunta dito sa lugar na to. Pagkagaling kayo, papasok dito, kakanan kayo, dire-diretso doon sa dulo na yun. Ang dami pa hong bahay niyan. Kung 74 ito, malamang ang susunod dyan ay 75. So, ang 70 pa pala. So, malamang ang 70, kung 75 to, no, kung 75, ay 74, oh, 74, 72, 73, 74. Okay, kasi ito dito sa kabila, oh, may dalawa pa eh. Aling yun yung 72, 73, tapos 74. Kung yun po yung 74, malamang dito ay, nandito yung block 70 sa lugar na to. Nakita kasi natin yun sa loob niyan doon, no, sa loob, nakita natin yung block 60. So malamang nandito yung block 74 at ay block 70, no? Tapos parang so block 70 and then 75. So basta <laughs> yun, 70. Assuming lang ho tayo kasi ito 74 po ito. At dito, kung 74 to, papasok dito, susunod na yan ay 75. Yun ho, ito yung lugar. Kasi wala pa nga ho mga block na nakalagay at lot kahit yung dun sa mga tawag dito, electrical Box na nilalagay nila dyan sa labas para doon sa connection ng line, no? No? Kaya hindi natin ma-identify. Pero ito, pinakikita ko sa inyo na ang posibilidad na nandito po yung block na pinahanap ninyo dito sa lugar na to. Kasi yun na nga, yan na yan, sa kanto mismo ng crossing na to, pagdating sa bandang dulo ng Naic View, 74 po yan. Kaya ito sunod 75, no? 75. At siyempre yung mga lot, hindi natin pa rin makikita kasi wala pa rin nung nakalagay dahil yan, eh, ganito po yung itsura ng bahay. At kung 75 to, di natin malaman kung nandoon diretso, 75, 76, no? Kung susunod pa doon, kasi meron pa doon parang tatlong tumpok pa ng bahay, papasok doon sa loob, kung nandoon, or ayun na, sa kabila na yun, yung 76, diba? Tapos 77, 78, 79, doon sa may katapat ng parang bahay na yan. So 79. Yun po yung ina-assume natin ng mga pabahay. <laughs> Mga pabahay. <laughs> Mga bahay na pinahanap po ninyo. Pero makikita ninyo, in between dito, ito yung main road eh. Pagpasok mo na dito sa dulo, itong lugar na to, in between pa, meron pang bahay po dun sa kabila. Ayan, papasyalan natin. So kung ang itong block na to ay 76, ito, no? Meron dito parang tagusan, kung minsan nag-iiba ng block. Pero kung ito magmula diyan, papunta doon sa dulo, papunta doon sa dulo ay isang block. So ayun yung tama nating bilang nung kanina doon sa may bahay, yung block 79. So kung ito ay 76 na, kung pagdating dito babaguhin nila, may nakikita tayong ganito, di ba? Kung ang susunod na to ay ibang block na, malamang nandito lang po sa lugar na yun, yung block 79. Pero kung isang buo na to, isang mahaba na yan papunta doon, ay isang block lang. So, yung block 79 nandoon sa bandang gitna, papunta doon sa dulo, itong Naic View. So, hindi lang natin maano pa papuntang aerial view kasi wala pa tayong drone. So, <laughs> maliit pa lang ho yung channel natin, hindi pa tayo makapag-provide ng mga kagamitan para mas maihatid ko po sa inyo yung mas maganda, no, na makita ang location ng lugar. Katulad doon nito, ayan, katulad to, iba na naman, no? May iba na naman tong lugar. So may highway na dito at makikita nyo sa bandang dulo na po ito. Itong pinakikita ko po dito ang lugar na to, possible po nandito yung mga bahay po ninyo.